Hey guys, well welcome back to my vlog. So ayan, galing pa ako ng palengke at nakabili na rin ako ng karne. Kalahating kilo. So ito yung manok, kalahating kilo. Kasi isandaan na yung pera ko. Isandaan na yung pera ko dahil yung kilo ng manok ay dalawang daan. So buti na lang, mm, buti na lang may isandaan pa ako at nakabili ako ng kalahating kilo. Ayan, huhugasan ko lang siya at <clears throat> iadubaw ko siya na may sabaw. Kunti. Asawa ko na ang bibili mamaya ng ano, bitin. So, ayan, at magkukuha ako ng mga panakot dito. Sibuyas Bombay. Ito ko yung maliit lang. Ayan. Tsaka bawang. Pag ako kasi magluto, gusto ko maliit lang yung mga